Film crew check.
Bakit may tangke dito sa bundok?
Siyempre may Poso Negro, may tangke, di ba?
<laughs> Good morning, guys! Ballog Day na naman! Hello! Bali pupunta kami sa Malico ngayon kasi mahilig kami sa bundok kasi taga-bundok kami. Stop over muna kami. Nandito kami sa Pugo ngayon. Dumaan kami ng Marcos Highway. Galing Baguio. Ayan, kompleto kami ngayon. Hello naman kayo!
Anywhere you want it, this is anywhere you want it, this is Tell me where you wanna go. About tell me where you want it.
Lapit na kami sa Malico. Bale, nag-stop over muna kami sandali para kumuha ng mga pictures. Ito ang tropa. Bale, pag umakyat pala kayo dito, may entrance fee na 20 pesos. Maganda yung view. Oh, kita nyo naman.
Ito na yung sinasabi nilang Malico. Kasi sobrang liko ng mga daan, kaya tinawag na Malico. Pero ang maganda na yung daan dito, sementado na. Unlike dati kasi hindi pa siya talagang gawa. Pero ngayon okay na. Actually, bumiyahe kami ngayon, may bagyo, si Bagyong Aghon. Shoutout sa'yo, Bagyong Aghon. <laughs> Kaso kasi naiplano na namin to, kaya sabi namin ituloy na namin. So, well, wala naman kaming pagsisisi kasi maganda naman kasi talaga dito kahit hindi maaraw. Pero kung titignan mo, yan, worth it naman yung view.
Ano yung with rice na yung gusto kumain?
Goto with rice.
Parang ano ko yun.
Ayun guys, andito kami ngayon sa Pasong Salaksak dito sa Malico, sa San Nicolas, Pangasinan. So, itong Pasong Salaksak na to guys, itong tinatayuan namin dito, 1945, madaming namatay na Amerikano at mga Hapon na sundalo at mga Pinoy. So, may 4,000, so 4,600 na Hapon and 2,600 na 2,200 na Amerikano at mga Pinoy yung mga nasugatan kasi isa to sa pinaka first line of defense before nung gerang yon. So, yun, dito nagkaroon ng gera nun.
Hello guys! So andito kami ngayon sa Hingi Falls. So isa to sa mga lugar na pwede nyong pasyalan pagpunta nyo ng Malico. Ayan ang mga balog, oh, pak. <laughs> Oh, gusto nyo pumunta dito. Pero meron nga lang entrance fee na parang 20 pesos each. So makakapunta na kayo dito sa Hingi Falls, dun sa Salaksak Pass at saka yung sa Kiang Didugtong. Ayun. So mapupunta nyo yung tatlong yon for 20 pesos. Basta daan lang kayo dun sa Malico Tourism Center.
Nung sinabi ng General Douglas MacArthur na sinabi niyang I shall return, di ba bumalik?
Mm. Opo.
Saan po siya naglanding? Sa Lingayen Gulf.
Ah.
Ah, di ba? Oh, sinakay ang tangkeng yan, dalawa sa Roro, military ship. So, yung sabi, kumpleto yan nung dala-dala niya.
Mm. Mm.
Operation. Oh, lima ang crew niyan, limang Amerikano.
Oh.
Noong unang panahon, may ginawa dyan yung mga unang Igorot, first settlers.
Mm.
Yan, sa may kabila dyan, sa baba. Yan po ang tinumbok ng mga Amerikano para umakyat yung tangke.
Mm.
So madaling sabi, nakipagbakbakan sila. Nasabugan yung tangke ng mga armas ng Hapon, ay isang Hapon na bihag ng Amerikano na gumapang na nagpasabog dyan.
Oh, hapon.
So, yun mga Amerikano.
May gusto kayong batiin?
Hi sa mga pamilya ko na makakapanood na vlog na to.
Ah.
Ito po, pauwi na ako ng gabi ng linggo ngayon.
Ay, yes.
O, magkita-kita tayo muli.
Okay, salamat kuya.
Thank you po.
Thank you po.
Tira niyo ako ng ulam, ha?
<laughs>
Hello mga balogs, bale tapos na yung aming San Nicolas Malico Escapade. So ito ang last stop namin, itong Sherman Tank. Kita-kita ulit tayo sa next aming balog. Siyempre hindi pwedeng hindi magpaalam yung mga kabalogs ko. Ito sila. Yeah!
See you on our next video.
Please forget our page. Cut, cut, cut.